Punta muna tayo dyan sa Cotabato. Dalawang bangkay na nakagapos ang kamay at tadtad ng sugat ang katawan natagpuan sa Datu Anggal, Midtimbang, Maguindanao del Sur. Radyoman Jul Dimapalao, RMN Cotabato sa detalye.
Natagpuang duguan at wala ng buhay ang dalawang lalaki sa Barangay Tulunan, Datu Anggal Midtimbang sa Maguindanao del Sur. Sa report ng mga otoridad, kinilala ang mga bangkay na sina Alvin Bornok Blaser, tinatayang 48 anyos, at Repe J. Flores, 40 anyos, may asawa. Pareho silang residente ng Barangay Panay sa Santo Niño, South Cotabato. Ayon kay Merelo Flores, asawa ni Repe, nagtitinda ng isdang tarok ang kanyang mister at umalis ito noong hapon ng Lunes, June 16, matapos sabihan ng isang lalaki na umano'y may mapagkukunan ng isda sa Datu Anggal Midtimbang. Huling nakausap ni Merilo ang kanyang asawa noong gabi ng Lunes, ngunit kinabukasan Martes ng umaga ng June 17, natagpuan na lamang ang bangkay ni Repe kasama si Alvin at may mga bakas ng matinding pananakit sa kanilang mga katawan. Lumabas sa investigasyon ng kapulisan na nakagapos sa mga kamay, tadtad ng sugat at wala ng buhay nang matagpuan ng mga residente sa lugar ang katawan ng mga biktima. Nanawagan naman ang kanilang mga kaanak ng hustisya at masusing investigasyon upang mapanagot ang mga nasa likod ng naturang krimen. Wala pang malinaw na motibo na nasisilip ang PNP sa kanilang nagpapatuloy na investigasyon. Kasama mo sa DXMY 90.9 RMN Cotabato, Radyoman Jul Dimapalao, TatakRMN.